Kapatid, yung barang ay mga insekto lalabas. Uh, paano mo ma-explain yung, mm, yung bakukang, no? Na pumasok sa kanyang katawan? Pwede yung uod na uh, maging parte na dahil na-decompose na siya. So maraming uod. Uh, pero yung bakukang, paano yon? Hindi yun ma-explain eh. Hmm. Merong mga ano, lumabas sa kanyang katawan. Pero yung uod, natural lang na may uod dahil uh, ma-decompose na dahan-dahan yung katawan natin. Pero yung bakukang, ang daming mga bakukang na lalabas, hindi na po yun ordinaryo. Na meron talagang uh, maraming nabiktima ng curse, ng demonyo. At yun, ang sabi ni Monsignor Rosete, the church fails to his mission, to his ministry, when he never provide the ministry of healing, uh, deliverance, as protection of the people of God from the spiritual harassment of the evil spirits. So, patuloy tayo mga kapatid. Ang isi-share ko sa inyo ngayon ay may isang lalaki kahapon na bumibisita, nandun sila ngayon. Sabi niya, dadalhin ko yung buong pamilya ko, Father. Dahil gusto ko makatikay sa'yo dahil may ano siya, may orasyon, mga kapatid. At uh, nung lagi na siyang nanonood, lagi siyang nakikinig sa programa natin, dahan-dahan po siyang nabuksan yung isipan niya, mga kapatid. Na yun kanyang orasyon na parang may power to hypnotize, mga kapatid. Meron siyang, ang kanyang trabaho is uh, real estate. No? Ang nangyari, mga kapatid, kapag hindi sasabihin ng, ano, sasabihin ng uh, kanyang customer, dahil ahente siya ng lupa, sasabihin nila na hindi pwede. Uh, yung lupa na uh, ibibenta mo ay hindi uh, namin uh, nagustuhan. So, dadasalin lang niya yung orasyon niya. So, dadasalin lang niya, ipanalangin lang niya yung orasyon niya. At matapos niya ipanalangin yung orasyon niya, kukuha siya ng at yung oil galing sa albularyo.
Uh, i-ano niya sa kanyang kamay. At, ah, thank you, sir. Kung yan yung decision nyo, eh, respeto ko kayo. Matapos mag-shake hand, matapos ipanalangin niya yung dasal, yung Latin na dasal, mabigla na lang ma, uh, ma-change ang desisyon, no, ng kanyang customer at magpatuloy na, bibilhin na niya, mag-uh, change na ng isipan. Magbago na yung isipan niya. Instead no, naging yes na. Dahil sa kanyang power of uh, hypnotism. So, kapag uh, kapag i-recite nyo yung Latin, mabago yung ano, yung gusto niya ay maging gusto na din ng customer niya. Yan po ay hypnotism, mga kapatid. Mag-ingat po tayo dyan. Uh, dahil we, our senses will be deceived by the evil spirits na using the power of the occult prayer. Yung occult prayer, hidden prayer, Latin yan. Uh, meron naman tayong Latin na mga prayer, pero may kahulugan po yan. So sa kanila, hindi nila naunawaan yung Latin prayer nila. May Latin prayer, may Tagalog, may English, sa uh, ano, uh, mix po na uh, languages. Dahil occult po yan, hindi nila naintindihan yan. Walang translation po yan. Hindi katulad sa atin na exorcism prayer po ito, I believe exorcism prayer po ito. May Latin prayer at sa kabilang page naman, equivalent niya ay may English na translation. So, maintindihan natin dahil may translation. Pero ang kanilang mga orasyon ay walang translation. Nung lagi na siyang sumusubaybay sa atin, dahan-dahan na-enlighten yung isipan niya. No, sabi niya, hindi to wasto dahil uh, I violate the freedom of uh, my customer. Dahil yung gusto niya ay maging gusto na din. Gusto niya na ma- ma-sell yung yuta, maipagbili yung lupa, mm, at mag-say no <laughs> yung tao, uh, gagawin niya yung prayer. And then, instantly, no, magbago talaga yung isip ng kanyang customer. It is all about hypnotism. So, paano natin ma-protect ang ating sarili nito, mga kapatid? Dahil ang dami mga tao na ating nakasalubong, na, <laughs> mas kasalubong every moment in our lives. Kaya kailangan natin ng prayer for protection. It is the prayer of the church, the sacramentals of the church, and then the sacrament. So, punta talaga tayo sa sacrament. Kung gusto ninyo na maprotektahan ang buong pamilya natin sa mga kasamaan ng mundo, sa kasamaan ng demonyo, kailangan natin Si Kristo. Because Jesus is the only Savior. Jesus is the only Redeemer of humanity. Yan po ang katotohanan. Paano? Aralan natin yung paraan ni Kristo. Kaya nga nagtayo siya ng isang simbahan lang, the only one true church. So, palawakin natin yung ating kaisipan. Palawakin natin ang ating unawa. Palawakin natin ang ating pag-aaral uh, patungkol dito, mga kapatid. At karagdagan nito, mga kapatid, ang nangyari sa kanya, Father, while nakikinig ako sa iyo, I am gradually convinced na itong orasyon ko ay hindi galing sa Diyos. Itong occult prayer ko ay hindi galing sa Diyos. While, alam nyo, while uh, nag-uusap kami, nakita ko na hindi siya, ano, tahado siya. Puno ng kaba. Uh, at sabi niya, Father, tulungan mo naman ako. Nung binasag ko, nung sinira ko, nung nirenounce ko yung occult prayer ko, Father, ang nangyari sa akin, Father, gusto ko nang patayin yung sarili ko. Madali na ako magamit, Father, uh, magalit, Father. Madali na ako uh, mag-swing yung attitude ko. Bakit ba? Anong nangyari sa akin, Father? No? Sabi ko, dahil may occult prayer ka eh. At nung ni-renounce mo, nagagalit sila. At dahil doon, ang atake nila sa'yo, obsession. Ano ba yung obsession? Kahit marami siyang blessing ha. Materially, marami siyang blessing. Well-to-do sila. Pero yung isipan niya, yung emotion niya, eh, magnets all the negative force. Kaya ang gusto na siya magpakamatay. Gusto na siya magpatiwakal eh. Sabi ko, go back. Dahil uh, hindi pa siya nakakatekize, mga alas kwatro na siya dumating sa hapon kahapon. Kung dalhin mo yung buong pamilya mo and consecrate your life to Jesus, because Jesus is the only Savior. Jesus is the only Redeemer, no other else, no one else. Amen? Kung lalapit kayo sa mga pari to ask for sacraments, confession, anointing of the sick, and then the body of Christ. Ah, grabe. It is an authentic and real protection, mga kapatid.
Wala yan. No? Hindi katumbas yan, hindi kapantayan sa habak mo, hindi kapantayan sa orasyon mo. Lalong na, lalong na, empower ka sa <clears throat> deliverance. Uh, sa sac- how to use that the deliverance prayer and how to use the sacramentals of the church and how to unite ourselves in Christ through His sacraments po. Mm. Wow, amazing yan. Ang nangyari mga kapatid, so nag nagsagawa ko ng diagnostic prayer po. Nagsagawa ko ng diagnostic, uh, diagnostic prayer kahapon. So pinatong ko yung stula ko and then yung cross ko sa ulo niya. Grabe. Ah, naninigas na yung ano niya. Uh, excuse me muna. Nawala yung video natin. <clears throat> Okay. <laughs> Nawala yung video natin at bumalik na. So, saan tayo? So, naninigas na yung buong... Well, I'm doing the prayer of uh, diagnostic prayer. Uh, parang pa, uh, <laughs> malapit na siya sumigaw. Uh, at yung asawa niya nandun, pinapasok ko. Yung asawa niya, mga kapatid, Father, nakabahan ako kanina. Hmm, bakit? Ah, anong nangyari sa asawa ko? Yun yun mga occult spirits eh. Mm, dapat ma-renounce ninyo properly yung prayer ng uh, yung mga occult involvement niya. Kaya nga, puno siya ng galit. He magnets uh, hate. He magnets uh, revenge. He magnets negativity. All the negative forces magneted by him because of the occult spirits in our lives. Grabe. Uh, sabi niya, Father, anong nangyari sa akin? At ngayon, Father, after sa diagnostic prayer, sabi ko sa kanya, bukas, yung solemn exercise kita. No, nandito siguro, sabi niya, Father, uh, bukas babalik talaga kami. So, wala ba kayong lakad bukas? I-cancel namin lahat ng lakad. Because Jesus is showing us the way. Because He is only the way. So, dapat natin pag-aralan, mga kapatid, yung paraan ng ating Panginoong Hesu Kristo, mga kapatid. Yan ang dapat nating pag-aralan. At yan talaga ang lagi natin na isiniwalat dito sa ating live, mga kapatid. Kaya pala hindi tayo kapag live dahil <clears throat> nagla-live din sila, nag-premiere sila ng Brother Jando sa ating ano, sa YouTube channel natin. So, hindi ako nakapasok. So, i-re-upload lang natin itong uh, ating live ngayon. So, magbabasa ako ng ilang mga komento, mga kapatid, at merong mga uh, mga nagtatanong. Si Maribeth Aparice, paki, Father, paki-explain lang po anong difference ng spirit saka soul. Uh, sa tao, isa lang po yan. Yung spirit, uh, uh, spirit is the living soul. The soul is the living spirit. So sa tao, there are two compositions sa tao, body and soul. So kung sasabihin body, soul, and spirit, uh, yung spirit, it refers to uh, to uh, to hope, the spirit of hope, the spirit of uh, uh, enthusiasm. Pero dalawa lang yung ano, yung composition ng tao, body and soul. Body and soul. Ah, uh, yan po ang official teaching ng simbahan. So Lorna Gadiano, good morning Father Darwin, God bless you always. Ah, uh, Lulit, Lulit, ako igsuon Father na ay third eye, ako papa na ay orasyon, hinaot ma-renounce nila, kay murag di sila uh, mutuon, uh, nituon nimo. Uh, so yan talaga. Uh, may resistant talaga dahil akala nila yung orasyon nila ay protection. Alam niyo mga kapatid, kung pag-aralan lang natin ang dalisay na turo ng simbahan, it is a violation of our uh, Christian faith. Hmm. Dahil makukuna na yung ating pananampalataya ng one-fourth. Dapat ang Diyos lang, uh, love me with all of your heart, with all of your soul, with all of your strength. Paano maging whole yan? Hmm. Pagi, pa- paano maging buo yan? Nakuna na. May iniibig ka na. May sinusuot ka na na anting-anting. Eh, hindi naman tinuturo ng simbahan yan. Malinaw na malinaw po na uh, it is not, uh, it is a wonderful practice, mga kapatid, to protect us from the spirit of evil, uh, the spirit of disturbance. Hello, Father Darwin, na ako pangutana na ay ako silingan namatay niya human sa balsamar mga five days daghang mga ulod ng gawas ug bakukang unsay buot pasabot ni ani Father kalitra ang iya kamatayon. So realidad ang ano, yung barang, totoo yan. Nasa Biblia ba yan? Basahin natin ha. Nabasahin natin. <clears throat> Nasa Biblia ba ang barang? Tingnan natin. Sa Galatia chapter, um, tingnan natin. Hmm, ito.
Hmm. Mga mangkukulam. Nasa Biblia yan. Leviticus chapter nineteen verse thirty-one, huwag ninyong babalikan ang mga inaalihan ng masasamang espiritu ni ang mga mangkukulam. Huwag ninyong hanapin na mapakawa, makahawa sa kanila. Ako ang Panginoon ninyong Diyos. Sa Leviticus chapter twenty verse six, ang taong magbalik sa inaalihan ng masamang espiritu at sa mga mangkukulam upang manalig sa mga yaon, ay itititig ko ang aking mukha laban sa taong yaon at ihiwalay ko siya sa kanila, sa kaniyang bayan. Hmm. Leviticus chapter twenty verse twenty-seven, ang isang lalaki rin naman o kaya'y isang babae na inaalihan ng masamang espiritu o mangkukulam ay papatayin na walang pags- pagsala. Sila'y babatuhin ng mga bato. Bato. Mabubu, mabububo, mabububo ang kanilang dugo. Mabububo ang kanilang dugo sa kanila. Pagsamba ng Diyos-Diyosan, pagkukulam, mga pagtataniman, mga pagtatalo, mga pagninibugho, mga pagkakaalitan, mga pagkampi-kampi, mga pagkabahagi-bahagi, mga hidwang, hidwang pananampalataya. So ito po ay nasa Biblia, mga kulam, mga kapatid. Yung isang pasyente natin, si Brother Jovan, malapit na siyang mamatay dahil binabarang din siya. Sa awa ng Diyos, uh, before he received Jesus through the sacrament and he received Jesus through his church, dahil lumipat siya sa ibang sekta, uh, dahan-dahan lagi nakikinig sa atin, yumakap na siya sa katotohanan dahil si Kristo ang katotohanan. Alam nyo, lumaki yung bayag niya hanggang tuhod po. Lumaki yung tiyan niya, lumaki yung mga binti niya, lumaki yung uh, uh, mga kamay niya. Uh, na, ano, na grabe talaga yung paglaki, no? Ni hubag, no? Ang Tagalog ng hubag, uh, namamaga yung buong katawan niya. At nahirapan na siya sa paghinga. Nung deliverance natin, tumatanggap ng sacrament, at uh, nag-deliverance din siya araw-araw sa kanyang sarili, self-deliverance. Ngayon, na-amaze kami lahat dahil yung pamamaga niya ay bumalik na sa dati. Yung bayag niya na lumalaki, mga kapatid, hanggang tuhod ay normal na ngayon.
Totoo yun, mga kapatid, yung barang ay mga insekto lalabas. Uh, paano mo ma-explain yung, mm, yung bakukang, no? Na pumasok sa kanyang katawan? Pwede yung uod na uh, maging parte na dahil na-decompose na siya. So maraming uod. Uh, pero yung bakukang, paano yon? Hindi yun ma-explain eh. Hmm. Merong mga ano, lumabas sa kanyang katawan. Pero yung uod, natural lang na may uod dahil uh, ma-decompose na dahan-dahan yung katawan natin. Pero yung bakukang, ang daming mga bakukang na lalabas, hindi na po yun ordinaryo. Na meron talagang uh, maraming nabiktima ng curse, ng demonyo. At yun, ang sabi ni Monsignor Rosete, the church fails to his mission, to his ministry, when he never provide the ministry of healing, uh, deliverance, as protection of the people of God from the spiritual harassment of the evil spirits against the church. So we, we fail our mission, sabi ni Miss, uh, Monsignor Rosete, if the church will not provide them. And the church can only provide them because it is instituted by the, the uh, by Christ, instituted by Christ Himself. At malapit na tayo, mga kapatid. <clears throat> So, anong oras na? Ilang oras na ako? Ilang minuto? So, hindi lang ako magtatagal, mga kapatid, ha? Maraming salamat pala sa mga tumutulong sa ating evangelization, mga kapatid. Lalo-lalo na sa sports and evangelization natin. So, malapit na tayo makakuha. Uh, uh, isang ano lang, isa lang yung <clears throat> baryo na bibisitahin natin. At this coming, ano din, may market preaching din tayo. At magpakain din tayo sa mga kapatid natin na uh, kasamahan natin this coming January twenty-nine po. So, it is for our evangelization. <clears throat> Sana tulungan nyo kami para maging uh, marami pang ma-inspire sa pamagitan ng prayer ninyo, moral, uh, spiritual support, prayer support, moral support, and financial support. Sa pamagitan nito, dadami pa yung mga evangelizers natin. Yung evangelizers natin ay every time mag-evangelize sila, no, binigyan din natin sila ng kahit pang snacks lang, no, para ma-inspire naman sila, no, kahit uh, maliit na pang snacks. So from time to time lagi silang nag ano nag uh, market preaching. At uh, every week po yan may nag-market preaching sa ating uh, syudad sa Tagbilaran po. At this coming ano, this coming Uh, January twenty-nine, kung matuloy at hindi aayaw si Pastor Archie, haharapin natin sa sunod na mga araw. This coming January twenty-nine po, uh, sa City Square po yan. Kung walang, uh, walang conflict, malaking conflict, at kung ipahintulot sa Diyos ang ating may kapal, mga kapatid. Uh, siguro yan lang sa muna, mga kapatid. At pasalamat muna tayo sa mga generous na nagpadala sa stars. At salamat din sa mga nagpadala sa GCash natin. Maraming salamat po ang Diyos na po. At sa bank account natin, maraming salamat po. Nagpadala sa atin si Manuel, uh, five hundred stars. Salamat po. At si R G Jimenez, one hundred seventy stars. At si Maria Mercy Alvarez, lagi po ito, uh, every live natin, one hundred stars. Si Vance Gaudice, nagpadala sa atin ng one hundred stars. At si Isel Kahis Chua, nagpadala sa atin ng one hundred stars. At si Skydance Ventinilla, nagpadala sa atin ng one hundred stars. So after this, mag-prepare pa ako sa gamit ko dahil bibisitan tayo sa Mindanao po. At uh, na, nakapin po yung schedule natin sa Mindanao. Si Lizel Malinaw dahil uh, uh, mag-travel na tayo bukas, no? Lalakad na tayo bukas. Si Lizel Malinaw, one hundred stars. Si Millie Olivia Eliva, one hundred stars. Si Leticia Suzuki, one hundred stars. Si Marchi uh, Zagas, nagpadala sa atin ng one hundred stars. At si Ate Mercy, <laughs> nagpadala rin sa atin ng one hundred stars. At si Floribeth Sabati, nagpadala sa atin ng ten stars. Sister Imper, ating mahal na madre, padala sa atin ng ten stars. Si Weljan Sepulveda, nagpadala sa atin ng fifty stars. At si Dory Mi Pasola Tido, <laughs> Dory Mi Pasola Tido, padala sa atin ng fifty stars. At sa inyong lahat, maraming salamat po. So higit one hundred stars ang natanggap natin. Uh, makataba ng puso. Salamat po sa inyong generosity. At Fighting Maria, Tatak F D with a humble heart po. Uh, God bless you. The Lord be with you. Almighty God bless you in the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. God bless, mga kapatid. At pupunta din na ako matapos na mag-prepare sa mga gamit natin papuntang Mindanao po. At kita-kita po tayo sa uh, anong lugar ito? Tingnan ko muna. I-announce ko muna.
Sa San Lorenzo Ruiz de Manila, Diocesan Shrine, Tagla, Tawan, Bayugan City, January eight. San Francisco de Assisi Parish, Trento City, January nine. San Francisco, San Antonio de Padua, January ten. Santo Niño Parish, Panabo City, Davao del Norte, January eleven po. Sa January seventeen, uh, pupunta tayo sa Pulang Bato, Cebu City, San Pedro Calungsod. At sa Basilica, January eighteen, uh, Novena Mass po, ten A M. At sa Alliance of Two Hearts, January twenty-two, Banawa, Cebu City. Uh, Santo Niño Quasi Parish, January twenty-three, uh, Nailon, Bogo, Cebu. At sa Sports and Evangelization natin, January twenty-seven po. At sa January twenty-nine, sa market pitching natin every month po. So every month lang ako sasama sa kanila dahil punong-puno yung schedule natin. At uh, <laughs> three hundred eighty na po yung mga tao na nandun sa office natin. At pasalamat din ako sa mga kasamahan kong pari, Father Romy Barcelona, Father Efren de la, de la, de la Ota, at si Father Martin de Lampagos na laging tumutulong sa atin for confession doon sa office natin, at si Father Mayong Mario Rinca, at sa mga kasama natin sa Bikaryato sa buong pwersa dito sa uh, buong Bikaryato sa Holy Infant Vicariate uh, dito sa ating Diocese of Tagbilaran. Fighty Maria, Tatak F D with a humble heart po. God bless.
To make his message known is our responsibility. So here we are to pledge our lives to the Lord of eternity. I am Catholic, I am alive, I am the gospel, I am the light. I am Catholic, I am alive, I am the leaven, the salt am I. I am Catholic, I am alive.